Huwag kang matakot sa pagod. Kasi isang tulog lang yan, bukas malakas ka na. Matakot ka sa oras na sinasayang mo. Kasi kapag lumipas yan, kahit anong gawin mo, tumambling ka man ng 100 beses dyan, hindi mo na maibabalik yan. Ano man ang landas na tinatahak mo ngayon, mabagal man ang usad mo, ang importante, umuusad ka. Hindi yung naka-stuck ka lang sa iyong comfort zone. Bro, sablay yun. Dun ka sa umuusad ka. Umuusad ka kahit pa konti-konti. At least, alam mo sa sarili mong umuusad ka. Okay?
Thank you guys sa inyong panonood sa ating mga video at don't forget to subscribe my channel and syempre pindutin mo na rin yung notification bell dito sa site para updated ka lahat ng ating mga video. At kung gusto nyong mag-tutorial ang ating mga ginagawa, syempre mag-comment below at dito natin malalaman kung gusto nyo. At maraming maraming salamat and bye bye!